Edukasyon, nananatili umanong pangunahing prioridad sa six point three two trillion pesos na national budget. Nakuha pa rin ng sektor ng edukasyon ang malaking bahagi ng alokasyon ng gobyerno na six point three two six trillion piso twenty twenty-five pambansang budget na nilagdaang batas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior noong Lunes, December thirty, twenty twenty-four. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na direkta niyang bineto ang mga probisyon na hindi tumutugon sa mga pangangailangan ng mga mamamayan. Paliwanag niya, ang pagpapatupad ng kondisyon sa ilang mga bagay ay itinuloy din upang matiyak na ang mga pampublikong pondo ay ginagamit ayon sa mga awtorisadong layunin. Bineto ng Pangulo ang one hundred ninety-four bilyong pisong halaga ng mga proyekto na anya ay inconsistent sa mga nakaprogramang prioridad ng administrasyon. Kabilang sa mga binigyan ng direktang veto ng Pangulo batay sa rekomendasyon ng Department of Budget and Management ay kinabibilangan ng ilan sa mga programa at proyekto ng D P W H na kinlasipika sa ilalim ng unprogrammed appropriations. Sa pagveto ng twenty-six point zero six bilyong pisong programa ng D P W H, sinabi ng Pangulo na hindi ito naaayon sa programang pang-infrastruktura ng gobyerno. Samantala, ang pagsasaalang-alang umano sa mga unprogrammed appropriations, dapat pong tandaan na ang paggasta ay dapat na nakapaloob sa parameter o sukatan ng program resources ng mga fiscal planner.
At base sa datos, nakita naman po natin na mapupunta sa sektor ng edukasyon ang pinakamalaking bahagi ng twenty twenty-five budget upang mabigyang prioridad syempre umano din ano, ang mga programang pang-edukasyon.
At bineto naman ng Pangulo ang mga hindi nakaplano o nakaprogramang appropriations o alokasyon gaya nga ng ilang proyekto ng D P W H na ipinaliwanag niya na inconsistent o hindi nakatugma sa programang pang-imprastruktura ng kanyang administrasyon.